Sa bawat sulok ng mundo, sa bawat pahina ng kasaysayan, may mga lihim na karunungan na nagkukubli sa dilim. Mga karunungang naglaho sa paglipas ng panahon, ngunit ang mga bakas ay naririyan pa rin, nag-aantay na muling matuklasan. Noong unang panahon, ang mga alchemist ay naghanap ng pilosopong bato, isang misteryosong substansya na sinasabing kayang gawing ginto ang mga ordinaryong metal at magbigay ng walang hanggang buhay. Ang karunungan ng alchemy ay higit pa sa pisikal na transformasyon. Ito ay sumasalamin sa espiritual na paglalakbay ng tao. Ngunit nasaan na nga ba ang pilosopong bato ngayon? Ito ba'y talagang nagtagumpay o nananatiling isang alamat lamang? Sa gitna ng disyerto ng Egypt, nakatayo ang mga piramid, mga estrukturang puno ng hiwaga. Sino nga ba ang tunay na nagpatayo ng mga ito? At ano ang kanilang layunin? Ang mga lihim na silid sa loob ng mga piramid ay nagsisilbing tahimik na tagapag-ingat ng sinaunang karunungan na hanggang ngayon ay pinipilit pang alamin ng mga siyentipiko at arkeologo. Sa mga lumang aklatan at monasteryo, may mga sinaunang manuskrito na naglalaman ng mga lihim na kaalaman. Isa na rito ang Voynich Manuscript, isang libro na hindi pa rin maintindihan ng mga eksperto hanggang ngayon. Ano nga ba ang mga mensaheng nakatago sa kakaibang mga simbolo at larawan nito? Ito ba'y gabay patungo sa isang dakilang karunungan o simpleng kalikutan lamang ng isip?
Ang Atlantis, isang maalamat na lungsod na sinasabing nagtataglay ng mataas na antas ng karunungan at teknolohiya. Ang mga kwento ng Atlantis ay nagsasabing ang kanilang kaalaman ay higit pa sa atin sa kasalukuyan. Ngunit sa isang iglap, ito ay naglaho, tinangay ng mga alon at lumubog sa kailaliman ng dagat. Hanggang ngayon, marami pa rin ang nagtatangkang tuklasin ang mga lihim ng Atlantis, ang kanilang mga teknolohiya, sining at karunungan na maaaring magbigay liwanag sa ating kinabukasan.
Ang mga lihim na karunungan ng nakaraan ay hindi lamang mga piraso ng kasaysayan. Sila ay mga paalala na ang paglalakbay ng tao sa paghahanap ng kaalaman ay walang hanggan. Ang bawat misteryo na ating natutuklasan ay nagbibigay sa atin ng mas malalim na pag-unawa sa ating sarili at sa mundong ating ginagalawan. Patuloy tayong mag-usisa, magtanong at maghangad ng kaalaman sapagkat sa bawat hakbang ng ating paglalakbay, tayo ay nagiging bahagi ng isang dakilang kasaysayan. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa higit pang kwento ng hiwaga at nakaraan. Hanggang sa muli, dito sa Midnight History, kung saan ang bawat gabi ay puno ng kaalaman at kababalaghan.